Ito. Lining.
Tapos yung lining, pati belt.
Fan Belt. Tatagas ang bola.
May bola pa dyan, trese.
Okay yun. Oil seal.
For today's video nga mga idol ay pinalinis ko ang panggilid ng aking Honda Beat at ayan grabe, sobrang dumi na talaga. Actually kakalinis lang po ng panggilid nito two months ago. At uh, dinala ko siya dito sa shop kasi talagang ayan, kung napapansin nyo po, sobrang ano na, malapit na talaga maputol yung kanyang belt. Kaya pala yung hatak niya, hirap na hirap na talaga siya sa hatak niya. Yun pala, malapit nang maputol yung belt niya. Ayan, kitang kita niya, no? Wala nang ngipin yung belt niya mga idol. Oh. Yung pinaka top speed ko na lang talaga kasi dyan is hanggang forty K P H na lang talaga. At ayan po, sobrang dumi ng panggilid niya kasi may tagas na pala yung ano niya, yung oil seal sa may uh, kanyang <clears throat> uh, pulley sa gilid. Ayan po. Ayan, kasi kakapalit lang ng bearing na yan nung two months ago, kaya sinabay ko na ang pagpalinis ng panggilid dyan noong nakaraan. Nagtaka ako bakit ganun nangyari. Saka nagkaroon ng tagas sa ilalim, yun pala, may tama na yung kanyang oil seal. At ayan, uh, sisimulan na nga po pag, ano, ang paglinis ng panggilid niya ng ating idol na malupit na mekaniko. Ayan. So, suki na yan dito mga idol. So sa mga gusto magpalinis din, ayan, magpagawa ng motor. Dito lang yan sa may Lakeview, sa may Putatan mga idol. Ayan, oh. Yan, ang linis na, di ba? So yan, papalitan na lang dyan ng ano niya, yung kanyang oil seal. Grabe talaga. Uh, mabuti na lang hindi kami naputulan ng belt sa daan. Kaya pala talagang hirap na hirap nang humatak yung motor ko. Kasi yun pala, uh, ang nangyari ay uh, malapit na pala maputol yung kanyang belt. Taka naman ako kasi two months pa lang na nalinisan yung kanyang panggilid. Wala namang problem sa belt niya, wala problem nung nakaraan. Tapos ngayon, uh, parang wala na, wala na talagang hatak yung takbo niya. Kaya uh, pagdating ng ano, weekend, Saturday ngayon, uh, dinala ko dito sa shop. At ayan na nga. Mabuti na lang at dinala ko kaagad dito kaysa maputulan tayo ng belt sa daan mga idol. So kayo, kung ganun din nararamdaman nyo sa mga motor nyo po na medyo hirap humatak at uh, hirap na rin tumakbo, automatic ipacheck nyo kaagad kasi mahirap yung sa daan pa tayo abutin, di ba? Ayan po, at nilagay na nga po ni idol dyan yung ano, yung <clears throat> oil seal na binili nating bago. Mura lang naman yung oil seal mga idol, one hundred fifty lang yung bili ko dyan.
Ayan oh. So sana hindi na po mag ano yan, magkaroon ng tagas, pero sure hindi na yan. Kasi yun lang naman yung naging problem sa yung belt niya nga. Grabe talaga. At ayan na nga mga idol, at uh, sinasalpak na po yung panggilid ng ating Honda Beat. At uh, balik uh, magandang takbo na ulit yan. So pang araw-araw lang po ito. Service sa trabaho, bahay trabaho lang yan mga idol. <laughs> Ayan na po, mga almost done na tayo dyan mga idol. At uh, sana okay na yung kanyang takbo ulit. Ah, nagpalit nga pala ako ng bola na rin kasi damage na rin yung bola niya. Bali thirteen grams yung nilagay natin dyan straight. Kasi yun naman talaga yung bola niya. Ang center spring ko po is one thousand, saka yung clutch spring niya one thousand. Kaya swak na swak yung thirteen grams na bola dyan mga idol. Ayan, so mega love shoutout po sa lahat ng mga solid subscribers natin dyan. Uh, lalo sa ibang bansa. Ayan, thank you so much for watching mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. At ayan, mag-iingat po tayo palagi sa mga biyahe natin. At uh, ride safe po tayong lahat. Lagi tayong magpi-pray bago tayo sumampa sa ating mga motor, bago tayo tumakbo para makauwi tayo ng safe sa mga pamilya natin. Alright, so thank you so much and God bless po sa ating lahat.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands look on.